Nagkaroon po ng pagdinig in the Senate. At siya, ikaw na ang ano, dali na, sige, ako na lang. <laughs> Sorry, pero mamaya hahayaan kita kasi ika'y babae. Ikaw dapat sumagot dito kung ano ba ang dapat mong isagot. Kasi po kahapon sa hearing in the Senate tungkol nga dito sa usapin po ng sexual harassment at work, no? May katanungan po si Senator Robin Padilla. Ito ho lang naman eh katanungan niya na palagay ko po, ano ho, kayo na nakikinig ay maaaring sumagot at ang pinakamainam po dito ay sagutin po ito sa usapin pong legal. Ano ba ang legal basis? Ha? Ano ba ang sinasabi ng ating batas at maging Supreme Court decision dito po sa sitwasyon na ito? Panoorin po, pakinggan po natin.
Meron kang sexual rights sa asawa mo eh. So halimbawa, hindi mo naman pinipili eh kung kailan ka yung in heat, ano? So, paano yun? Pag ayaw ng asawa mo, so wala pong ibang paraan talaga kung para ano yung lalaki. So paano yun? Mababae ka na lang ba? Di
Alright. So ito po yung transcript nito, mga kapatid. Babasahin po lamang ni Chacha. Oo. In toto.
Mayroon kang sexual rights sa asawa mo. So halimbawa, hindi mo naman pinipili yung in heat. So paano yon kung ayaw ng asawa mo? So wala po bang ibang paraan talaga para maano yung lalaki? So paano yon? Mambababae ka na lang ba? May kasunod pa po.
Oo.
Wala ka sa mood. Paano ako?
Okay.
May mga sinabi din po siyang para hindi ako mareklamo ng asawa ko o ano, anong pwede kong sabihin sa kanya?
<clears throat> Okay. Okay, sige. So yun po ang katanungan po ni Senator Robin Padilla. By the way, binoto daw siya ni Gil Custodio, no? Kaya kanina, eh, tama ba Gil? Asan si Gil? Oh. Umalis na si Gil.
Wala si Gil, ikaw talaga.
Oh, kaya, hindi, sabi niya, hindi ko alam kung nagbibiro lang ba si Gil o no.
Oo.
Kasi nga daw, idol daw po niya eh. Oo.
Oh, maraming may idol kay Binoy.
Number one po na senador yan, ha? Opo.
Oo, marami.
Yan po ang kanyang katanungan. So siguro, ikaw, Cha, anong sagot mo? Kung ikaw tatanungin ni Senator.
Ngayon na? Gusto mo?
Ngayon na? Patikim lang sa sagot.
Oo, ngayon ko na sagutin.
O, sige.
Ang no ay no.
Eh, yung sinasabi ni attorney.
Kapag ayaw,
Yung sinasabi ni Attorney Kapunan, di ba?
ako bilang babae, ano, oo, madaling maintindihan po ang salitang pag-ayaw ko ay ayaw ko.
Ah, ikaw ba? Okay, sige. Attorney Chacha.
Kahit mag-asawa tayong dalawa, pag hindi ko gusto, wag mo akong pilitin. Kasi kapag ginawa natin yon nang hindi ko rin naman kagustuhan at ikaw lang ang mag-e-enjoy, para saan pat naging mag-asawa tayong dalawa? Yun lang ang sa akin, di ba?
Okay. Oh, yan po muna ang...
Wala sanang sapilitan.
Opo. Yan po muna.
Actually, hindi lang naman sa babae yon.
Oh, yan po muna.
Nangyayari din talaga yun na minsan ang pinipilit lalaki.
Ah, talaga?
Kwentuhan mo nga ako.
Hindi, totoo yun ha.
Hindi, kwentuhan mo nga ako. Si Rome gustong kwentuhan mo nga.
Uy, kasi baka naman sabihin nyo, lalaki na. Totoo po yun.
Okay. Are you talking about
May mga, nakita mo yung ano, yung ngiti ni Rome? Nangyari din ba sa iyo yun, Rome? Na pagod na pagod halimbawa yung asawang lalaki. 'Di ba? Grabe ang pagod sa trabaho.
Okay. Okay.
Eh, ang in-heat naman ay si misis.
Okay.
Hindi lang naman o lalaki ang nagiging in-heat.
Okay. Okay. Okay.
Pipilitin ng babae, hindi papayag yung mister, magmamaktol yung misis. Hindi lang lalaki ang nagagalit kapag hindi sila napagbibigyan.
Ah, ganon.
May mga babae din na hindi napagbibigyan.
Ah, ganon. Thank you, ah.
Wala sa gender ito, tama yung sinabi ni Attorney Lorna Kapunan.
Oo, thank you, ah. Thank you.
Pero mas marami lang lalaki ang mainit ang ulo.
But, uy, sobra ka naman. Ba't ka naman nakakasiguro mas maraming lalaki?
Mas marami lang lalaki. Sa akin lang to, opinion ko lang to, ako lang po to, hindi damay dito ang ibang stasyon.
Sobra ka naman. Sobra ka naman.
Sa tingin ko, mas ay, kumbaga, <laughs> hindi damay ang aming istasyon.
So, ibang istasyon. Anong kinalaman ibang istasyon sa atin? Okay. Oh,
Mas maraming lalaki ang umiinit ang ulo kapag hindi napagbibigyan.
Ah, talaga?
Para bang nabili nyo yung pagkababae namin.
Wow.
Yung tipong pag di kayo napagbigyan, parang
Wow. Ayan, akala ko ba hanggang doon lang yung comment mo?
bang aping-api kayo pag hindi kayo napagbigyan lamang ng isang beses.
Yan ba'y hango sa karanasan? Ano yung sinasabi?
Sa mga nababasa ko lang to, sa kapapakinig ko siguro ng Sana Lord.
Ah, okay.
Oo.
Sige.
Pero alam mo ang maganda dito, baby, last na lang bago ang balitaan.
Oo.
Ang maganda po dito, na pag-uusapan, may balita.
Ah, magbabalita na ba tayo? May balita ba tayo?
Ang maganda lang dito, baby, na pag-uusapan ito ngayon.
Meron ba tayong balita? Okay.
Kasi itong topic na ito, tabu pa rin po ito dito sa Pilipinas.
<coughs>
Ang maganda na open yung topic and finally, maririnig yung panig ng mga kababaihan.
Okay.
At lalo na, may kasamang batas.
Okay. Sige, ganito ho.
Di ba?
Ako ho, ang sagot ko po dito. Opo, ayokong baka hanapin ako ng Binoy eh. Baka bigla akong nakita mo, hinahanap na ako.
Nasaan si Ted Failon?
Wala pa ako sinasabi, hinahanap na ako eh.
Ay, mabait yan si Binoy. Mabait yan si Robin. Nakatrabaho ko na yan before.
Oo. Hinahanap, eh, wala pa ako sinasabi, hinahanap na ako, nakita mo?
Oo, yun na nga.
Nasaan si Ted Failon?
Sana all hinahanap ni Binoy.
Andito po ako, sir. Okay.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.